Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, good morning, mega love shout out sa inyong lahat. Happy Rizal Day. At ito yung topic natin ngayon ay si Erwin Tulfo. Ito na, <laughs> lumabas na ang kanyang pinakatago-tagong baho. <laughs> Ang kanyang pagiging manluloko, mandurobo, ika nga ni Ben Tulfo. <laughs> Eh, akalain mo, kahit Amerika, nabudol ni Erwin Tulfo. So, paano pa kaya ang mga Pilipino? Kung yung Amerika nga na hindi mo basta-basta mabudol ay nagawa niya sa pamamagitan ng peke na kanyang identity, pagkakakilanlan, nakakuha siya ng US passport at nagiging citizen pa doon at nagiging US Navy pa. Kalain mo yun. Pilipino pa kaya ang hindi niya mabudol? So, pag sa ibang bansa siya, ang tawag sa kanya doon si Eric Sylvester Tulfo. Pag sa Pilipinas naman, Erwin Tulfo. <laughs> Sana all. <laughs> So, ito yun, oh, sa kay Maharlika to. Tandaan natin mga lalabs, mga bayots. Last, anong 2022 October yata yun, di ba? Nung naging, tawag dito, DSWD Secretary si Erwin Tulfo at isinalang yon sa Commission on Appointment or Appointee. Hindi siya nakapasa dahil US passport siya. So lahat ng mga tanong din doon sa Kongreso, kasama na diyan nagtanong si Congressman Marcoleta, puro executive meeting ang gusto ni Erwin Tulfo. Tinatago sa publiko ang kanyang true identity. Pero hindi nagtagal. Lumabas din. <laughs> Erwin Tulfo, wala talagang usok na hindi <laughs> nabubuking, no? So dito tayo sa malaki-laki itong ano, no, si Erwin Tulfo ngayon nakakalungkot dahil kabilang siya sa mga mambabatas diyan sa party list na ACT-CIS ng Tulfo Brothers na yan. Eh, nakaupo ngayon tapos may iskandalo at tatakbo pang senador. Oy, Comelec! Ano to? Dapat ninyo itong ano si Tulfo ha? Dahil wala na. Lumabas ang kanyang iskandalo dito, fraudulent identity scandal. Yung track record niya sa panluloko ay, sabi dito ng Optic Philippines, ay Optic Politics pala. Tulfo's track record of deceit is now internationally recognized thanks to the U.S. Department of State. A letter from U.S. Embassy in Manila dated October 11, 2022 revealed that Tulfo or Tulfo fraudulently acquired a U.S. passport under the name Eric or Erich Sylvester Tulfo, claiming to be born in Hawaii. However, evidence including own admissions proves he was born in Tacloban City, Leyte in 1963. Kaya pala, mag-BFF sila ni Martin Romualdez. <laughs> Kasi doon pala siya pinanganak. So, magkababayan sila ni Romualdez kaya pareho sila ng hilatsa ng mga bituka. So, this isn't just a clerical error or a simple misunderstanding. This is a calculated attempt to manipulate or manipulate U.S. immigration laws and claim a false identity. Akalain mo, talagang ang lakas ng laman ng loob ni Erwin Tulfo na pati ang American na ano ba ito? <laughs> Immigration ay nabudol. Nagiging American citizen. Kaya nung manifesto niya na kung saan pinahiya siya ni tawag dito, Richard Gomez, eh tapos na pala yung kanyang pinagngangakngak doon, nandun na sa Senado. Pahiya siya doon eh. O another kahihiyan na naman ito. Kaya ngayon si Atty. Libayan <laughs> ay nagdiriwang <laughs> sa tuwa, sa saya. Kung nung kay Richard Gomez, abot hanggang tinga ang ngiti ni <laughs> Atty. Libayan, samot na ito, mas lalo pa to dahil oh, international ang panluloko ni Erwin Tulfo. Oh, Amerika pa ang kanyang niloloko. Tulfo's admission that he obtained his U.S. birth certificate fraudulently confirmed his intent to deceive. The U.S. authorities revoked his passport, deeming it illegal and fraudulent under 22 CFRS 5162. How can a man who has lied about his very identity, who has cheated an entire nation, have the audacity to represent the Filipino people in the Senate? Yun eh. Wala tong mga basura to si Erwin Tulfo. Basura ang pagkatao nito. Kung yung Amerikano nga, bansang Amerika, naluloko niya, paano pa kaya mga Pilipino? Kaya wake up.
Bobo na nga na mambabatas, mandurubo pa. Nako. Unresolved issues of dual citizenship. Citizenship. Tulfo's attempt to climb the political ladder has been marred by controversies surrounding his citizenship during his stint as the Secretary of Social Welfare and Development. Ito nga, yung DSWD nga, kanina sinabi ko. The Commission on Appointments deferred his confirmation due to unresolved questions about his dual citizenship. It appears that Tulfo only relinquished his U.S. citizenship recently, conveniently timed to qualify for public office in the Philippines. This act raises seriously questions. Did he use his U.S. citizenship to evade taxes, escape accountability, or gain undue advantage while conveniently playing the Filipino patriot card when it suits his political ambitions? Lahat yun. Totoo yun. Ginamit lang ni Erwin Tulfo ang US citizenship niya para hindi siya makapagbayad ng mga tax sa Pilipinas. So doon siya nagbabayad ng taxes, ng malaking tax, 40% sa US. Tapos nakikinabang siya sa mga Pilipino gamit ang poverty porn or ginagamit ang mga mahihirap na kunwari tumutulong sila para sila sa mga pobre, etc. Kumikita sila sa mga pobreng Pilipino na ang kapalit din naman ng mga ilang magkanong halaga ay kahihiyan ng mga Pilipinong nabibilad sa mundo. Yun. At ang kanilang mga political career. Advantage to sa kanila eh. Kunwari, nakatulong sa mga pobre, nakabigay ng magkano, tapos pwede pa silang tumakbo pagka <clears throat> senador, presidente, vice-presidente. Dahil iboboto sila ng mga uto-uto na mga Pilipino. A career built on abuse of power. Tulfo political career is now without, it's not without a history of power tripping and abuse. As a journalist, he built his reputation on bombastic rhetoric, sensationalism, and public shaming. Correct. Lahat to while he marketed himself as a crusader for the downtrodden.
Many saw through the act his tirades often serve his personal interest rather than genuine public service. Ay, ano naman talaga yun nila eh. Kabuhayan nila yun. Oh. So ngayon, alam nyo na, <laughs> mga lalabs, mga bayots, na si Erwin Tulfo ay mambobodol. At hindi lang yan siya. Dapat din itong American na embassy na to, itong US ano na to. Hindi lang si Erwin Tulfo, pati yung mga kapatid niya, Mon Tulfo, Ben Tulfo, Raffy Tulfo, ay iimbestigahan din yon. Dahil akalain mo, gumawa sila ng peking mga, saan nila nakuha ang mga peking identity na to, documents na to, na siya ay pinanganak sa Hawaii. <laughs> Sa Hawaii. Ayun pala doon sa Leyte. So, pinanganak siya ngayon, si Erwin Tulfo, sa Hawaii, Leyte. <laughs> Nako. Pasok sa pinakabonggang banga si Erwin Tulfo. <laughs> Happy New Year, Erwin Tulfo. Ah, hindi pala. Erich Sylvester Tulfo. <laughs> Mambubudol sa Amerikano at mambubudol sa mga Pilipino. <laughs> Tay, naku po, agay ka. Tulfo pa more, mga Tulfoloslos.